D X D C Radyoman Report.
Dili pa makumpirma sa Coast Guard Station Island Garden City of Samal kung IGACOS ang giingong report sa sighting sa duha ka mga buaya sa kadagatan sa Kaputian District. Sa interview sa D X D C R M N Davao kang Ensign Vasit Venturillo, Station Commander sa Coast Guard IGACOS, gi-intensify nila ang maritime patrol aron masigurong luwas ang mga turista ug mga residente.
Dili pa nato makumpirma gyud ang ang insidente kay wala pa nato na kita ang maong buaya nga ginaingon nila. Apan wala ta nagkumpiyansa, no, kay uh, gimanduan kita sa atoang uh, bagong district commander si Commodore Richard V. Marfe nga uh, padayon nga mag-igmat og uh, pakusgon ang atoang uh, maritime patrol para mapanigurado nga safety ang atoang mga turista ug atoang mga lumulupyo dinhi sa area.
Base sa record, sukad kaniadto walay presensya sa buaya, partikular na sa nasangpit nga lugar, apan wala magkumpiyansa ang Coast Guard. Gipahimangnuan ni Venturillo ang mga resort owners, mga mananagat, residente ug mga Badjaos nga kung adunay makita nga buaya, i-report dayon kini kanila. Nakigkoordinar na ang Coast Guard IGACOS sa Department of Environment and Natural Resources kun D E N R kung kumpirmado man nga adunay buaya aron ma-rescue ug ma-turn over kini. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, RadyoMaN Aimee Guinita, Tatak R M N.
Tatak R M N.